Ano pang magandang pamagat tungkol sa kahirapan? Ano pang magandang pamagat tungkol sa kahirapan?
Droga? Ano nga ba ang droga? Ano ang dulot nito sa ating kalusugan? Sino at paano ito nakakaapekto sa ating buhay? Tunghayan ang kasagutan sa dokumentaryong pinamagatang Kulay ng Mga Nakalimutang Pangarap sa kwento ni Jojo.
Ano pang magandang pamagat tungkol sa kahirapan?
Magandang gabi sa iyo.
Magandang gabi din.
Maaari ka bang magpakilala upang magkaroon ng munting pahayag sa iyong buhay?
Sige. Ako si Jojo. Kadalasan tawag sa akin, Jo. Ako ay 13 taong gulang. Nakatira dito sa dulo ng Kanyugan.
Tuwing kailan mo naman ito ginagawa?
Dati, araw-araw. Ngayon, madalang na lang. As in yung talagang matutulog ka na lang hanggang sa pagising mo, yun yung nasa laman ng utak mo na kailan ka kaya uulit ng ganito? Sino kaya kasama mo? Yun yung mga nasa isip ko nung nagaganon pa ako talaga ng araw-araw.
Paano mo naman nasabing madalang na lang? Paano mo napipigilan naman ito?
Kasi hindi naman ako yung palaboy o tambay na talagang ilululong yung sarili sa ganun. Kumbaga hindi ko yun kagustuhan, naimpluwensyahan lang ako. Dahil nga sa gusto ko makatakas sa problema. Kaya ang ginawa ko, binabaling ko na lang ng masyado yung sarili ko sa pamumulot ng basura.
Kahirapan.
Tas minsan-minsan kapag wala na maipulot, namamalimos na lang. Kasi alam ko naman na masama din yun. Tapos ang laki din ng ipinayat ko. Kumbaga, talagang panahon na para sa akin talaga para magbago. Ganun.
Saan mo naman naibaling ang iyong sarili upang makalayo sa gantong bisyo?
Ang ginagawa ko lang ngayon, iniisip ko lang yung pamilya ko. Tapos iyon, parang natutulak ako ng pamilya ko na magbago. Tapos bumalik sa kanila. Ganon.
Ano ginagawa mo na ngayon?
Ginagawa ko na ngayon, ano na lang, namumulot na lang talaga ng basura. Tapos namamalimos. Kapag minsang naaaya, mahirap sa kalooban syempre na tumanggi. Kasi naging bisyo mo na. Pero ngayon, kahit papaano talaga sasabi ko, nakakaiwas na.
Nais mo pa bang magbago?
Siyempre naman, gusto kong magbago kasi may mga nagkaroon ako ng pangarap habang nagsashabu ako. Ganon.
Anong pangarap naman yun?
Dati nung nagsashabu ako, <clears throat> nakahiga ako sa may sahig. Sa saktong pag-hit ko, may dumaan na eroplano. Kaya ang naging pangarap ko nung gabi na yun, parang gusto kong maging napapaandar ng eroplano. Yung ano tawag doon, piloto ata. O yun, gusto kong maging piloto. Kasi imbis na usok na nanggagaling sa droga, yung naamoy ko, naisip ko na mas magandang parang hangin sa langit o hangin sa tagumpay yung naaamoy ko. Ganon.
Sino kasama mo mamulot ng basura? Kasama mo rin ba siya sa pagdodroga?
Sila Atong, kasama ko namumulot ng basura diyan sa may tambakan. Nangunguha kami ng mga plastic, mga ganon. Tapos pinakikilo namin. Inaaya ko sila, pero ganon din, pasubok-subok lang sila. Kasi kahit sila papaano, may mga magulang na nagbabantay. Eh ako kasi talagang wala. Kaya masasabi kong nasa ano lang talaga, katamtaman lang yung paggamit niya tsaka pagsama niya sa akin. Pero pag sa pamumulot ng basura, lagi ko siyang kasama.
Sa tingin mo ba nalululong na rin siya sa ganong bisyo?
Sa tingin ko naman hindi. Kasi kahit papaano nga 'di ba, may magulang siyang nakakasama kahit di siya gano'n tututukan. Pero at least may nagpapaalala sa kanya na huwag sumama sa gano'n kasi nga uso na dito yun. Kaya pinapaalalahanan siya na huwag magsasama sa amin, gano'n.
Minsan ka na bang nahuli?
Yung isang gabing nagsisindi kami diyaan, palibhasa kasi alam na ng mga tanod na pugad na 'to ng mga nagda-drugs. Eh, bigla silang dumating. Di nagpulasan na yung mga kasamahan ko. Mga nakatakbo naman, kaso nahuli yata si JR. Kasi siya yung nagsisindi eh. Hindi naman siya makakatakbo. Hindi niya maiwan basta-basta. Kasi iyon yung i-distribute niya sa amin. Tapos sa kanya kami bibili. Di parang nagtapon lang siya ng pera. Ganon.
Paano nyo naman to ginagawa?
Paano ginagawa? Di, halimbawa, ito yung papel. Tapos ito na kunyari yung gramo ng pinulbos. Ilalagay mo lang na ganun, tataktak mo. Tapos, ibibilot mo ganun. Pagkabilot, sisindihan. Tapos, hihilitin ng ganun. O kung naman, o hindi ganun, ilalagay lang siya sa sahig na malinis-linis. Tapos sisindihan. Tapos kapag usok na, kadalasan kapag ka sinaswerte may kasama pang marijuana. Kasama din yung sisindihan. Tapos, yun na. Sinisinghot na namin yun. Yun nga lang talaga kapag ka, ano, talagang mabaho kaya alam ng mga kapitbahay na may ginagawa. Kaya natatawag na sila ng tanod. Kaya doon kami sa may kantuhan gaganito, sa may abandonadong building.
Ayon sa talaan ng Estados Unidos sa kanilang taunang pagsusumite ng report, taong 2009 ang mga drug users ay pinaniniwalaang tumaas ng 20,000 sa bansa.
Ano pa magandang pamagat tungkol sa kahirapan? Hirap buhay, buhay, hirap.
Ano pa magandang pamagat tungkol sa kahirapan? Ano pa magandang pamagat tungkol sa kahirapan?
Sa mundo na ating ginagalawan, may dalawang uri ng tao, ang mapanlinlang at ang nagpapalinlang. Di man kaya ng ating pamahalaan na tutukan isa-isa ang suliranin, kailangan magsimula ito sa ating sarili. Katulad ni Jojo na piniling magbago para sa uunlad ng sarili. Nagkaroon siya ng disiplina at galang sa lipunan para maging isang kapaki-pakinabang. Salamat sa mga nakipagkooperasyon at ako si Aisel Palmaya at ito ang Kulay ng Mga Nakalimutang Pangarap.